Gusto niyo ba na mag-print ng napakaraming certificates kagaya ng inyong nakikita? Well guys, iisang template po yan, iisang certificate po yan, pero yan ay para sa isang daang tao. Kung nakikita nyo dito, that is for one hundred people. So dito sa ating preview, sa ating left side, kung makikita ninyo, napakarami pong certificate yan. Ngayon, kung magpiprint kayo ng certificate, kung isa-isa inyong i-edit ito guys, para sa one hundred na tao, aabutin kayo ng napakahabang panahon para yun ay magawa. So sa tutorial natin ito, ating tuturo kung papaano gawin ang certificate na ito sa napakaikling panahon. Minuto lang ang iyong gagastusin. So tara, samahan niyo ako dito lang sa P J Tutorials. Ang una nating gagawin guys ay gumawa tayo ng template ng ating certificate. So dito sa aking ginawa, ito ay certificate para sa Imaginary Training Center. So ito ay Certificate of Good Moral Character. Ngayon, ang data na kailangan natin ay estudyante, pangalan ng estudyante, at yung kanyang student I D. So, ibig sabihin, itong certificate na ito ay maibibigay sa isang daang estudyante. So, paano natin gagawin yan? Paano natin lalagyan yan ng mga pangalan ng estudyante at kanilang student I D na hindi tayo masyadong nahirapan? Alright? So, ang first natin gagawin ay gumawa tayo ng certificate template na kagaya ng inyong nakikita sa inyong screen. Pwede rin kayong gumawa ng kahit anong certificate. Kayo na ang bahala dyan kung ano ang kanyang format, anong kanyang itsura. Well, sa inyo na po yan. Taste nyo na po yan. So, kayo na po ang gagawa dyan. Ano? So, dito sa ating certificate, for the sake of this tutorial, gumawa ako ng Certificate of Good Moral Character. At ang kailangan kong data ay pangalan ng estudyante at yung kanyang student I D. Alright, so nakagawa na ako ng certificate guys. Let's go now to step number two. Okay, ang step number two naman ay pumunta kayo sa Excel, Microsoft Excel, at gumawa kayo ng listahan ng mga tao na inyong bibigyan ng certificate. Ito ang aking ginawa. So, simpleng listahan lang guys, hindi nyo na kailangan maging komplikado sa listahan na yan. So, sa aking listahan, meron akong dalawang tab dito, may dalawang title. Uh, yung isa ay complete name, yung isa naman ay L R N or simply as student I D. Yan. Yan yung kanilang student I D. Ngayon guys, kung mapapansin niyo, itong pangalan na ito ay isang daan po ito. Hanggang dito sa hanggang dito. one hundred po ito na pangalan at one hundred din na student I D. Ngayon, yan yung ating tinatawag na listahan. Yan ang ating magiging database. Ngayon, isi-save lang po natin itong listahan natin na ito sa location na gusto nyo. So ako, isi-save ko ito sa aking documents, no? Yan, documents.
Ayan, so isi-save ko siya dito ngayon. Ayan, so may listahan na tayo guys. Now, what we are going to do, isarado natin yung ating listahan. Bumalik tayo ngayon sa template na ating ginawa. Okay, so ito yung template na ating ginawa kanina. Ang gagawin natin ay step number three. I-import natin yung mga pangalan at student I D doon sa database o doon sa listahan ng ating ginawa doon sa, doon sa step number two. At para gawin yon, ganito ang gagawin natin. Gamitin natin yung mailings function dito sa Microsoft Word. So click na natin yung mailings. Ngayon, pag-click natin ng mailings, punta tayo sa select recipients. Click natin yung arrow down na yan. And then, click natin yung use an existing list. Now, yung existing list na tinutukoy dyan, yan yung ginawa nating listahan kanina, no? So, click natin yung use an existing list. May lalabas na dialog box kagaya niyan. So, sabi niya, select data source. So, hanapin natin ngayon yung ating data source, which is yung ating listahan. At saan ba natin yung sinave kanina? Di ba doon natin sinave sa documents. So, i-click natin yung documents. Ngayon, hanapin natin dito yung ating listahan kanina. Ito, list of students. Ayan siya. Hmm. Now, click natin yung open. Ngayon, pag binuksan mo, tatanungin ka niya kung ano yung, uh, sheet na iyong gagamitin. So, for this purpose, ginamit ko yung pinpin kasi yung may, may sheet doon ang pangalan niya ay pinpin. So, click natin okay. Ayan. So, yung, yung listahan na yon, yung database na yon, na-integrate na siya dito sa ating template. Uh, pagkatapos nyo i-click nyo, walang nangyari, di ba? Akala nyo lang yun, wala. Pero actually, meron na. Alright? So, next step, click natin yung student here. Tapos, punta tayo sa mailings. And then, insert merge field. Yan. Arrow down. Lalabas na ngayon yung mga field na nandoon sa ating database, which is complete name at saka student I D. So, since yung complete name ang kailangan natin, click natin yung complete name. Ayan. Kita nyo, nagba-, nagbago na yan guys. No? Pwede mong i-format yan sa paraan na gusto mo. Pwede mong palitan ng kulay, bahala ka. Next, another one na kailangan natin ay student I D. So, select mo yung student I D, punta ka ulit sa mailings, then insert merge field. Ayan. Click mo yung student I D.
Ayan na siya guys. Kita nyo? Ayan. Ayan, mayroon na siyang data. Ngayon, para ma-view natin kung effective ba yung ating ginawa, ang gagawin natin, punta tayo ulit sa mailings, and then punta tayo sa preview results. Ayan, kita nyo, nandun na yung pangalan sa unang listahan. Nandun na yung unang pangalan sa listahan natin at saka yung L R N niya. Ngayon, kung gusto mong i-view, click mo lang tong arrow right. Kung makikita nyo, nagpapalit-palit na siya ng pangalan with the same document. Pangalan at saka L R N, nagpapalit-palit na siya. Right? Kita nyo guys? O, nasa thirty-one na tayo, nasa forty, nasa forty-nine. Uh, tingnan nyo naman. Yan. Ganyan lang kadali. Segundo lang yung ating ginamit, no? Hindi nga inabot ng isang minuto yung ating ginawa. Ayan. Tapos na. Nasa one hundred record na tayo. Nasa one hundred persons na tayo. Kita nyo? So, effective. Ngayon, ang gagawin natin, para may print na natin yan, punta tayo sa finish and merge, sabi niya. So, click natin yung drop down arrow. Meron kang tatlong option dito. The first one, edit individual documents. The second one, print the documents. And the third one, send email messages. So, kung gusto mong i-email, select mo itong email messages. Kung gusto mong i-print na directly, uh, yung one hundred copies, print mo yung print documents. Pero ang magandang, ang magandang, uh, uh, practice ay click natin yung edit individual document nang sa ganun makita nyo yung individual documents at pwede nyo pang madagdagan yung mga individual documents na mga characters na gusto nyong ilagay kung gusto nyo lang naman. Ako, I will click edit individual documents. Click. Then, merge record, sabi niya all. Okay, I will say okay. Ngayon, nagpa-process na yan guys. Kung papansin niyo dito sa page, nakalagay dyan page one of two. Pero actually, nagpa-process pa yan. Mamaya magugulat kayo, one hundred na yan. At tingnan nyo, six na siya. Yan. In the background, si mail merge function ay gumagawa na ng mga duplicate ng ating template. Pero this time, nilalagyan na niya ng pangalan. Yan, twenty-one na, oh, tingnan nyo. Hanggang one hundred yan kasi isang tao, isang certificate. So, one hundred yung, yung ating mga tao. So, magiging one hundred din yung certificates. So, nakita nyo, page one of one hundred na po siya. Yan. Ngayon, may pangalan siyang letters one. Ngayon, pag mag-scroll down tayo sa baba, makikita ninyo na nandyan na po yung mga records nila. Paiba-iba ng pangalan, iba din yung student I D. Ayan, iba yung pangalan na niyan, tsaka student I D. Ngayon, kung titingnan nyo dito guys, masya, marami na po siya, no? O, one hundred, kala nyo one hundred. Ayan. Pag clinic ninyo ito, itong page, kita nyo, maraming mga pages po yan. one hundred pages po yan, guys. Ayan.
Ngayon, ang gagawin nyo na lang dyan, mag-preprint na lang kayo. Di ba? Ngayon, halimbawa, kung gusto niyo nang i-print yan, wala na kayong dadagdag sa individual pages, ang gagawin nyo, magpa-file na lang kayo and then print. Ayan. Pag print nyo na lahat yan, syempre yung one hundred na yan, may preprint nyo na po sa inyong printer. Pwede nyo rin namang i-export, gawin yung P D F. Ayan. Pag ayaw nyo i-print, para for example, ayan, i-export natin. Lagay ulit natin sa documents. Uh, student list P D F. Ayan, publish. Gagawin niya yung document na ito, gagawin niya lang na P D F. Ayan. Pag, pagka natapos niya, uh, ipapakita niya yung file na yon gamit ang inyong default P D F viewer. Ah, ito na siya guys, tapos na, oh, P D F na. Ayan. Oh, so ganyan lang po, kita niyo one hundred din siya. Oh. So ganyan lang ang mag-print ng napakaraming the same document na iba-iba ang pangalan. So ito guys, pwede niyo rin gamitin ito sa paggawa ng I D, sa paggawa ng uh, iba't ibang klaseng certificates, uh, paggawa ng mga gift cards. So sana may natutunan kayo dito sa tutorial na ito. Kung hindi pa kayo subscriber, please subscribe. And kung alam nyo makakatulong naman ito, itong video na ito sa mga kasama ninyo, lalo na pag mga teachers kayo, o di kaya mga office workers, well, please share this video. See you soon sa susunod kong video. Enjoy! Bye!